Wala, iniwan ko yung motor ko eh.
Saan mo yung pinark?
Naanod.
<laughs> Ano talaga dito eh. Ang taas na ng baha.
0, 023.
Ito.
Hindi kaya mga basa yan.
Talaga.
Biyahe tayo ngayon. So, baha talaga. Dito yan sa may Malate. Pedro Gil. Ayun. So, kalalabas ko lang. Booking natin, Robinson. Ang problema, baha pala dito. Ito yung delikado pag maulan. Hindi mo nakikita yung butas. Ayan o, lalim. Patay tayo dyan. Ay. Lakas ng ulan, guys. Lakas ng ulan, mga idol. Wala man lang hanggat kaya ng motor. Ah, dito guys. So no choice tayo dahil dito yung booking natin. Ang lalim. <laughs> Awit. Ayan oh. So pick up tayo dito sa Robinson, guys. Hindi nakapasok yung motor natin. Sobrang lalim oh. Linakad ko na lang. Ayun oh, lalim. Dito tayo magpipick up. Ewan ko lang kung makalabas tayo dito. Ayun oh, lalim. First booking, Robinson. Ma'am, Grab. Wala, iniwan ko yung motor ko eh.
Saan mo yung pinark?
Naanod.
<laughs> Ano talaga dito eh. Ang taas na ng baha.
0, 023.
Ito.
Hindi kaya mga basa yan.
Talaga yan.
Okay lang yan pag nabasa.
Okay lang yan, wala namang mababasa dyan eh.
Wala na, puro naka-plastic. Ilang balot to?
Tatlo.
Ito?
Ito nga, cancel na nga ito eh.
Alin?
Rider. Malapit na to eh.
Kakancel talaga, hindi kaya dyan pumasok eh.
Oo.
Hindi na ako makalabas eh. Pinaanod ko na yung motor ko.
Paano yan? Lalakad ka lang pauwi.
Lalakad na lang ako doon.
Lalakad ka lang, deliver mo yan.